Idol. Ah. Oh. Oh, sipin nyo yan. Oh. Yan. Pag umaga mga idol, para sa inyo mga idol, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa forty-six thousand subscriber natin. So bale mga idol, sa episode na to, update ko kayo sa kwago kasi maraming naghahanap. So hindi ko sana hindi ko na sana to i-content mga idol kasi kasi sa Monday parang makakapunta ako ng city. So dadalhin ko sana tong mga kwago. So kagabi nagkabulilyaso mga idol kasi kasi habang nagpapakain ako dito nung mga alag, mag alas sais, mag alas sais ng gabi, magpapakain sana ako dito sa mga kwago. Sakto din nanganak yung baboy, kaya nakalimutan kong isara mga idol yung yung kuan niya, yung kulungan. So nilagay ko lang kasi dito yung pagkain dito. Ayan. Ito, bali di ba kung naalala nyo, lilipat ko sila sa maliit na kulungan dati. So siksikan na sila doon, dito ko sinali, sinalinagay sa malaki. So ito, ito yung kuan, yung sara. Hindi ko siya naisara kagabi. So dito ko lang nilagay yung pagkain. Pagbalik ko, kasi nanganganak yung baboy, pagpunta ko doon may apat na anak na. Pagbalik ko dito, isa na lang yung nakita ko dito sa labas. Dito. Pero kampante naman ako mga idol kahit kahit makalabas sila dito sa kulungan kasi nga itong net, itong net na to, nakaangat naman to. Problema lang, malakas na pala lumipad yung mga kwago. Kaya isa lang yung natira. Isa lang yung natira. Si Papa yung nakakita dito na isa na lang yung isang kwago na lang yung andito sa loob. So ito, ito, ito na lang yung natira mga idol. So naka-schedule na sana ako Monday, idadalhin ko to sa D N R. Kasi may pupuntahan, may bibilin, bibilin din ako ng mga abono, abono tsaka mga insecticide o herbicide. So dito sila nakakulong dati. So siksikan na sila dito. Kaya nilipat ko sila doon sa kulungan na yon, sa malaki. O, kasi nakalabas sila doon, dito nilagay ni Papa. So ito na lang mga idol lang natira. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito yung nakawala mga idol. Dati kung naalala nyo, ito yung nakawala. So, malaki na siya.
Napakalaki tsaka napakataba yan mga idol. Kung naalala nyo, yung pinakamalaki tsaka yung pinakamaliit, yun yung, yun yung nawala kagabi. Hinanap ko kaninang umaga, hinanap ko dito sa paligid, wala. Malakas na kasi lumipad to mga idol. Uh, pakita ko sa inyo, papakainin natin. So magkukwanto na lilipad. Napakakuha na nito. Kaya ganyan siya mga idol kasi hindi ko siya nilalapitan palagi para medyo mailap naman siya kasi mahirap na pag-release sa kanila na kung napakaamo nila. Kasi mahirap mag-alaga nito mga idol kasi aktibo lang sila sa gabi. Hmm, tingnan nyo. Kasi ito pag, kasi silang tatlo kapag gabi, hindi mo na sila kailangan subuan. Lagyan mo na lang sila ng pagkain, kusa na lang silang kakain. Kaya nga naging kampante ako, hindi ko na isara yan kasi alam kong sarado tong net. Problema, pagbalik ko dito, isa na lang yung natira. Si Papa nakakita na isa na lang daw natira to. Sinanap ko dito sa palibot namin, wala. So dito na lang nilagay ni Papa to. Ayan. So papakainin natin mga idol kasi medyo gutom na to. Tsaka ipapakita ko sa inyo, napakataba nito. Mga idol, ito na lang yung natira. Ito na lang yung natira mga idol. Ito yung nakawala. Kung nalala nyo yung nakawala na mahinang-hina, ito yon. Yung pinakamalaki, yun yung nawala. Tsaka yung pinakamaliit. Ayan, napakataba niyan mga idol. Kung mahawakan nyo lang, napakataba niyan. Isipin nyo, may sponsor to sa pakain. Kaya napakataba. Yan nga pala, ayan pa nga mga idol si ano, si bagsik natin. Mm. Busog na yan. Kapapakain ko lang yan. Ayan. Busog na yan. Pag umaga mga idol, dito lang siya sa kuan. Ito, papakainin natin ito mga idol. Hmm. Sana makita pa natin yung dalawa mga idol. Sana makita pa natin yung dalawa. Malakas na kasi lumipad yan. Ayaw.
Napakalaki, tsaka napakalakas na niyang lumipad. Hmm? Sipin mo na lang. Si Bagwis, ah, si <laughs> Bagsik natin, tsaka ito. Oh? Kung ikumpara mo, oh? Sa kuwan pa lang, sa kuwan pa lang nila, paa. Laki ng diferensya. Sana makita pa natin mga idol, di baka andito lang sila sa paligid. Mga kagaya ng dati, nandito lang sila. Pero ito, pero sigurado ko mga idol makakalayo yun kasi napakalakas ng lumipad. Kuha na, yung pakpak niyan, kuha na talaga. Hmm. Tsaka gabi pa, gabi pa naman, aktibo sila sa gabi. Busog pa ata to. Layo muna natin si kuha mga idol. Luis Peace. Si Ops, ops, nahulog. Wow. Pumasok na sa kuha niya. Bale sa Monday mga idol, Monday pag natuloy yung lakad ko, Monday dadalhin ko to. Tsaka si si Bag Bagwis Bagwis to natin. Dadalhin ko to. Si Lawiswis o si Bag, <laughs> si Bagsik, nalilito na ako mga idol. Si Bagsik, hindi na hindi ko yan dadalhin kasi hindi ko naman ikukulong yan. Dito lang yan hanggang sa umalis na lang siya. So papakainin ko lang dito kasi grabe naman yung sakripisyo ko diyan mga idol. Grabe yung sakripisyo natin kaya hirap na i-diretso natin doon sa kanila. Kaya dito lang siya, hindi ko lang siya ikukulong. Basta malaya siya, katulad ni Bagwis dati kay Idol Imboy. So katulad ni Waki mga idol, sa ginawa ko kay Waki. Kagabi maraming kinain to mga idol, kaya ayaw pang kumain ngayon. Tsaka napakataba niyan. Oh, kompleto na kasi yung kuan niyan.
Yun nga lang mga idol, sana makita pa natin yung dalawa. Dalawa nito. Napakataba nun, yung isa napakalaki nun. Napakalaki na. Ito yung pangalawang malaki, yung isa maliit. Yung pinakamaliit, medyo lumaki na din, saka napakataba na nun. Yung isa, yung pinakamalaki talaga. Ito, yung pangalawa lang to sa pinakamalaki. Hmm. Ayaw mga idol, huwag natin pilitin kasi ayaw. So ito, lalagay, lalagay balik natin dun sa kulungan. Lalagay ko lang to kasi kumakain naman to na siya lang. So yun mga idol, in-update ko lang kayo dito kasi maraming nag naghahanap. So hindi ko na sana to i-kukuha mga idol, hindi ko na sana to i-upload para rekta na ko dinar, para uh, wala nang kuan-kuan si Chiburichi. Hindi ko na sana to i-upload kaso nga lang maraming kahanap. Kaya pag na Monday, Monday natuloy ako, ang matitira sa atin si kuan na lang, si Bagsik. Yun na lang. Ikukuha natin to mga idol. Turn over natin to. Kasi naitawag nga to mga idol nung nakuha to ko to. Pag rescue ko nito, tinawag ko agad to sa D N R. Kasi may friend naman ako sa D N R. <clears throat> Kaya tinawag ko. So ayun mga idol, babalik ko lang siya sa kulungan. O, tingnan nyo. Napaka kuan yan mga idol, napaka napaka kuan niya ng kuan niya. Bagwis niya. Oh. Oh. Dali. Grabe yung kuko mga idol. Ah. Oh. Ah. Grabe yung kuko, nakakatakot yung kuko. Hmm. Isipin mo, napakalaki. Napakalaking ibon. May may mga kwago akong mga idol na nakikita. Pero hindi ganito kalalaki. Grabe yung laki nito. Oh, isipin nyo yan. Oh. Yan. Oh, yan sila Wiswis oh, sa baba. Kita nyo. Napakaliit. Oh, sila Wiswis, si Bagsik. Nalilito ako sa mga pangalan nila mga idol. Pero pag hindi ako natuloy mga idol sa Monday, dito pa rin to.
Oh. Pag gabi, sigurado lilipad na to kung ganito gabi. Kasi aktibo sila sa gabi. Kasi yung kwago, tulog to kapag umaga. Hmm. Oh? Oh? La, no? Oh. Ang bird, no? Ang bird. Bird. Oh, yun mga idol. Balik ko na to. Mag-shoutout na lang tayo sa mga nagpa-shoutout sa atin. Napakataba, napakalaki oh. Grabe. Ito yung sinasabi ko sa inyo kaya nawala ako sa nawala sa isip ko yung mga kwago. Yan yung binantayan gabi. Pagpunta ko dito may apat na. Bale yung anak niya walo, pitot kalahati mga idol. Yung anak. Oh, bakit nasabi kong pitot kalahati? Kaya tingnan nyo yung mga anak ko. Ayan. two, four, six, seven. Ito yung kalahati mga idol. Oh. <laughs> Napakaliit. Oh, tingnan nyo. Kumpara natin ha. Oh. <laughs> Yan. <laughs> Yan yung kalahati. Kaya <clears throat> di ko na ikuan mga idol yung kwago. Kaya pag sabi ni mama na nanganak na yung baboy niya, pinunta. Yan. Pero malulusog naman kahit maliit siya. Unang anak to ng baboy ni mama. Pasilip ko mga idol sa inyo yung baboy natin ha, na eh, malapit na nating ibenta ngayong katapusan. Ito pala yung napagawa natin kuan mga idol. Napagawa kong tangkal ng baboy. So isa pa lang yung yung nakuha na natin. Yan kay mama yan. Kay mama yan. Ito kay mama din. So ito yung sa akin mga idol. Ayan o. Pakita ko sa inyo ha. Ayan. Bebenta na natin to katapusan. Anim. Lalaki. So sana sunod natin kuan, mapuno na natin yan kahit anim-anim lang. Tatlong dibisyon.
So magandang magkuan dito mga idol, mag-alaga ng baboy kasi napakalilim. Ito yung dati naming bahay mga idol, dito kami dati. Yung bahay namin dyan pa dati. Yan. Ayan yung mga baboy na iba oh. Oh, yung butakal, barako, may barako kami, tapos may may isa pang barako doon na pag okay na yon, okay nang makabali kuan yun mga idol, sa crossbreed yun sa Duroc at Large White. Ayan. Ito yung mga customer niya mga idol. Customer ng barako. So ayun mga idol. So dito ako mga idol tuwing tanghali kasi napaka-presko dito talaga. Parang nang na, may aircon dito. So dito sa loob na to, dito sa panakan ng baboy. So ngayon habang nagpapahinga dito, bantay-bantay lang sa baboy. So ayun mga idol, magsha-shoutout tayo sa mga nagpa-shoutout sa atin. So nagdala ako ng ballpen kasi isusulat ko pa. Na-screenshot ko na pero magsusulat pa tayo. So ayun mga idol, stay tuned lang, mag-shoutout tayo. Mga idol, shoutout na tayo. Shoutout nga pala kay Vladimir T V watching from Nueva Ecija. Udot B Motovlog, shoutout sa'yo idol. Priscilla Nugunato watching from Baguio City. Efren Cabante, Rolando Arellano watching from San Pablo City. Ronilo Mendoza, shoutout sa'yo idol. Jaya Clover watching from Davao City. Mark G. David, Dodolo Channel. Pinapa-shoutout nga pala niya yung B B C Club Kalapatids. So shoutout sa'yo. Rolando Caballero, shoutout sa'yo dol. Ryan Dayag, shoutout sa'yo dol. Nole Valen, shoutout sa'yo dol. Safety Explorer, shoutout sa'yo dol. Ruel Laco, watching from Quezon Province. Joseph Cordero, so shoutout sa'yo dol. So yun mga idol, hanggang dito lang muna shoutout natin. Sa gusto mo po shoutout, comment lang kayo. At shout out ko kayo next upload natin. So yun mga idol, thank you.